Ngayong araw nga pala ay naisipan ko magpa-check up sa hospital at iniintay ko nga lang pala si Manuel. Ay, susunduin ko na pala si Manuel dahil nagpasama ako sa kanya dahil sa sobrang takot ko at ang sakit na naman ng aking bewang. Di ko alam kung bakit ay sumasakit, di ko alam kung ngalay sa paghiga, pati likod ko. Magpapacheck up pala muna ako sa hospital bago ako magpa-blood chem. Update ko kayo guys kapag nandun na ako. Bye! Sana maging maayos yung result ng blood chem sa susunod na araw. Nandito na ako kana Manuel at iniintay ko siya. Di umano, nagpupups siya guys. <laughs> Dahil alam niyo naman na pinaglihi siya sa itik na sobrang bilis magtunaw ng kinain. Kaya naman maya't maya siya sa CR guys. Kaya nakikita niyo siya lagi sa live kumakain dahil mabilis ang panunaw niya. So still waiting here sa kanya. Ayun ang bahay nila sa dulo ng walang hanggan doon. Ayun na siya guys. Dumating na din sa wakas ang panahon.
Hi guys. Ba't di ka tumawag kung na pupunta ka na dito?
Nagchat ako.
Eh ako nga nag-CR.
Eh siya, isa po siyang pinaglihi sa itik. <laughs>
Diyos ko, nahuhubuan pa ako eh guys.
Magpa-check up ka na kaya.
Bakit?
Ang bilis ng panunaw mo eh.
Kaya nga.
<laughs> Baka may ituturok sa iyong pampabagal. Diyos ko. Siguro bago ako makapagpa-check up, ay aabutin ng alas 10 sa daming istasyon na rin. Ito naman. Tumigil na ng tumigil oh.
Di mo na yung operahan ko na ito.
Ang dami mong istasyon.
Tara na.
Diyos ko.
Tara na.
<laughs> Ang daming istasyon ni Saido. <laughs> Andito na kami ngayon sa hospital at nakapag-fill up na ako. Tatawagin na lang ako. Still waiting. At talaga naman guys, sumasakit ang aking bewang at balakang. Hindi naman ako sex bomb. Pero parang ako ay yung panabigin ko. Pumuputok na yung panabigin ko kasi nga sakit na sakit yung bewang ko. Eh baka ako ay mapaanak nang wala sa oras. Kaya naman ako nagpa-check up na. At talaga naman ang balakang ko ang sakit. Ang dagtang kalumpang ko nalabas na nga ng kusa. Eh, ang iyog ah.
Hindi ako buntis. Ako yung masikip na babae.
Ah, di ako lang pala ang EOOB ngayon. <laughs> Magpapa-OB ako ngayon, guys. So guys, kakatapos ko lang magpa-check up doon sa doktor sa hospital. Wala naman daw akong UTI. Nakita sa aking result. Maayos naman daw yung ihi ko. Baka daw strain lang. At uminom na lang daw ng gamot kapag sumasakit. At saka hot compress. Yung aking sasapnan, Diyos ko. Ngayon, nandito kami ngayon sa bagong munisipyo. At aasikasuhin ko ang PSA ng aking anak at nang kami makakuha na ng passport, eh hindi na makalipad eh.
Eh ako nalipad na yung alas 12 ng gabi, aswang ako.
<laughs> Aswang pala siya guys. Ayan guys, aasikasuhin na namin para makakuha na siya ng passport. Yan. Bilisan mo naman ang kilos. Ako'y babad na babad na din sa inita. Wala kang sisisi dyan.
May makantay ka. Hindi ko naman alam na pagpala inano dito ang sa birth certificate. Ibibigay sa akin ng garni, wala akong dalang file case. Eh wala akong mapaglagyan, magugusot are. Akala ko ikipapacheck up lang ngayon.
Ipa-admit na din kita eh.
Malapit na ako magpa-admit guys. Kukuha na ako ng form doon sa ospital. Sa tagal nito ako gutom na gutom. Ako hihimatay na doon.
Guys, nandito kami ngayon sa Tanauan City Hall.
Mag-video-video ka pa ng ganyan.
Sumakay ka na. Ayaw pang umarak lang na umarak lang eh.
Are ah.
<laughs> Ngayon guys, papunta naman kami sa Pa-schedule na ng blood chem. Magpapa-blood chem ako para makita lahat ng sakit ko. Ay makita kung anong meron pala sa katawan ko.
Paalis pa daw?
Ano? Kakauwi nga lang pala namin at talaga namang sobrang pagod na pagod ako. Antok na antok. Dahil sa sobrang tagal ng pag-iintay ko sa hospital ng check-up. Then bukas, blood chem ko bukas at wala naman daw akong UTI sabi ng doktor kanina. Binigyan lang niya ako ng gamot at saka wag daw masyadong magbuhat. Tapos bukas ang blood chem ko, panibagong hintay na naman. Hindi ako kakain mamayang alas 10. Tapos bukas ay alas 8 ako kukunan. Ayan. By the way, thank you so much nga pala kay Manuel at sinamahan niya ako. Sobrang tagal niya. Alam niyo, siya daw magpapa-admit na. Hindi sa sakit, sa gutom. Dahil sa sobrang tagal ko sa loob. Eh ako yung ano, sinibisi pa doon. Wala naman. Tapos umiipag-ihi pa. Ang ihi ko'y hagyana. Hagyana mapuno. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-assist sa amin kanina sa hospital na talaga namang abalang-abala ang mga tao, <laughs> guys. Ayan. And good news, wala daw akong UTI. Update ko kayo bukas, guys, sa result ng blood chem ko. Thank you so much, guys. Ako'y tutulog muna. Ako'y antok na antok. Thank you so much sa inyo, guys. Sa kanina kay Sir Calvin, kay Ma'am Nova, kay Ma'am Mariby, kay Ma'am Loma, at kay Ma'am, di ko yung nagbigay na sa akin ng kape. Tapos yung sa iba pa dyan, kay Sedi, dun sa iba pang nagtatrabaho dyan sa Moto Express. Toot! Bye! <laughs> Antok na ako.